Magandang gabi sa inyong lahat, mga kababayan, mga kapatid. Sa wakas ay nagsalita na po ang isa sa mga babaeng naging sentro ng mga isyong ipinupukol sa KOJC founder na si Apollo Quiboloy, ang isa sa mga pinaka-kontrobersyal na pastoral na si Stephanie Ibarra. Matagal nang hinihiling ng mga netizens at ng mga vloggers ang pagsasalitang ito ng nasabing pastoral upang malaman kung ano talaga ang kanyang tunay na sitwasyon hinggil sa mga kwentong diumano ay namamagitan sa kanya at sa pastor ng kanilang kingdom sa Davao. Kumusta na nga ba si Stephanie? Ano ang kanyang saloobin sa gitna ng mga isyong ito? Pakinggan natin ang kanyang mga pahayag.
Sa sitwasyon ko, ako ang humingi ng awa kay Pastor. I even tried two letters. Doon naawa sa amin si Pastor na. Kinausap talaga ako ni Pastor na dadalhin ko si Tane at si Ruth sa Davao, pero yung kasama na ako. So hindi nagre-recruit si Pastor. I'm sure na hindi talaga nagre-recruit. Kasi nung nagpasaway yung mga anak ko, eh, pinauwi kami ni Pastor. Nagmakaawa ako kay Pastor noon na kung pwede, bigyan pa kami ulit ng pagkakataon. Pag ang isang tao bumagsak sa tukso ng immorality, ang ginagawa ni Pastor dyan, una bes, kung sasubmit siya, kung papayag ang isang tao na magpa-correct, makaka-undergo siya sa nag-discipline. Pero ayon sa gusto ng worker, ng taong involved. Kung ayaw naman niya, eh he's free to go.
I've done so many things that I cannot be proud of here in the kingdom. I myself, kinausap talaga ako na kung if I cannot live up to the standard, no, the spiritual life here in the kingdom, then I might as well try to live my life outside of the kingdom. Ganun. Kasi hindi talaga pwede dito yan. Hindi pwede yung mga gawain ng mga kalaswaan sa Kingdom Nation. Well, we are together here in the kingdom and nobody needs help for us to go out of the kingdom. If we wish to go out, we are free to go out anytime. Ang lalaki kaya ng gate namin dito. At saka may HRD dito, katulad ng nasabi ko earlier, we have our freedom of choice here. We are free. Anybody from the outside is free to fill up a form and become a full-time miracle worker. And anybody also is free to leave the kingdom as easy as they went in. So, it's just a matter of freedom of choice ng tao na nandito. Kasi nandito kami, hindi dahil gusto ni pastor, hindi dahil gusto ng mama namin, hindi dahil gusto ng kahit sino mang tao. Nandito kami kasi gusto namin na nandito kami.
For 30 years in the ministry, I have seen how they've been groomed. I am very, very thankful.
Na ang anak ko inilagay doon sa pastoral. Ano ba tinuturo doon? Una bes, ang maging maayos ang kaisipan na walang malis. Bigyan ng integrity at dignidad ang buhay nila bilang babae. At number one, bawal ang flirt-flirt. Okay? So I don't believe on such allegation na gagamitin si Pastor dahil si Pastor mismo ang ayaw at hindi umaayon sa lustful gesture.
And it so happened na na-assign kami sa pastoral department, parang scholars. We learn from the teachings of pastor, we learn from the fellowships of our administrators. We learn the ways of kingdom leadership. Iba kasi yung leadership sa labas at saka yung pagiging isang spiritual leaders. So yun yung tinuturo sa amin sa pastoral department.
Grabe gyud ang iyang pag-antos. I'm not a good talker, di ko kayo makasulti, but because of him, I can compose songs of worship. Kay akong giagian, di gid lalim, di basta-basta. But I am grateful because of him na ako dira gatindog sa tubangan, gakanta, gaawit, ga-share og songs of worship sa tibuok kalibutan. I never hate pastor na ginadisiplina ko niya. Katong man ang gawas mo nang ginasulti na giluoy-luoy kong pastor, it's a really a big lie. No. Gidisiplina ko niya tungod kay gihigugma ko niya. And because of that, nabago akong kinabuhi. Ug nailhan ko sa amahan. And I have a salvation. Sa tinuod ng pastor, it's so painful. Sa ako na makita na ako ka. Naginaing ana. Sa mga wala na kaila sa imo ha. Because they just believe sa ilang mga nadunggan na mga bakak. Sakit sa ko, ana. Because I know who you are. Because I've been with you since 2 years old. Gikuha nila amahan ako. Gikuha nila akong inahan. You are all I have. Magikuha pa nila sa ako ah. Ingani kadautan ang kalibutan. It's too painful. But I have to follow what you said. Palig-on lang mo. Kung wala lang ka pastor nagtudlo sa mugugma, kaning mga tao naging ani sa imo ha. We don't know what we will do, pastor, because we can die for you. Tungod kay nga anak ka, kaya nimong ihalad ang imong kinabuhi para sa kaluwasan sa isa. Ingana ka kamaayo. And now these people, ingana ilang paghugaw sa imong pangalan. They accuse you many things na sila man mismo nagabuhat ana. Ang ako lagi na mahimo ko spiritual. And this is all kani tanan mahuman ra pod ni. And one day mag-uban-uban ta.
Mauna ako gituuhan. Kabalo ko na dili pasagdan sa amahan ang gingharian. Dili pasagdan ang anak.
Ang pangalan ni Stephanie Ibarra ay naging matunog sa social media matapos siyang direktang pangalanan ng dating KOJC member na si Arlene Stone. Ipinahiwatig ni Arlene na si Stephanie ang isa sa mga pinakanakaawang member ng pastoral dahil sa kanya nakatutok ang atensyon ni Quiboloy. Sino nga ba si Stephanie ayon sa paglalarawan ni Arlene? Pakinggan natin siya.
At ito naman si Stephanie Ibarra. Lagi ko namang na-features to dito, no? Ito si Stephanie Ibarra ay bata pa to nung doon kay Quiboloy. Actually, si Renita Fernandez, yung isa sa mga nakita ninyo sa Rappler, siya yung nag-convince sa nanay at sa lola nitong ni Stephanie. Si Stephanie nung time na yun ay ano pa lang siguro nasa 5 years old. At kinonvince ni Renita Fernandez, yung lola, na tawag nito, na mag full time itong bata. So kasi yung sitwasyon nila mahirap din. So itong si Stephanie Ibarra, single mom, nasa lola yung nanay niya tsaka yung lola niya magkasama sa isang bahay. Kasi yung nanay ni Stephanie, yung bang tawag nito, nagtatrabaho sa gabi, ganon. So may kapatid ito si Stephanie na si Ruth, babae din, older than her ng 2 years, I think. So si Stephanie, nung time na kinumbinsi ni Renita Fernandez itong lola nito na naialay daw itong mga bata maging adopted ni Quiboloy. 5 years old si Stephanie and I think 7 years old si Ruth nung time na yon. Eh, yung nanay, hirap din sa buhay, kaya pumayag. Oh, so, naging member sila at lumipat doon sa compound at doon na naging malapit na, inumpisahan na si Stephanie na maging malapit kay Quiboloy hanggang nasanay na yung bata, no? So based sa ating stories, no, ito si Stephanie ay minor pa na inumpisahan ni Quiboloy kasi doon kapag bata ka na pumasok doon, hindi ka naman gagalawin ni Quiboloy, hindi ka iaalay unless you have your period, no, pag may menstruation na yung bata. So after the first menstruation, yan na ang sanctification <laughs> na tinatawag. So saan ba ito ngayon? Ito si Stephanie. Si Stephanie ay isa sa mga paboritong pastoral ni Quiboloy.
Ngayon si Stephanie ay siguro mga ano na si Stephanie ngayon, 30 something years old, 32 or 33. Pero hanggang third grade lang po ang natapos ni Stephanie. Kasi yan si Quiboloy, ayaw niya na paaralin itong mga ito, lalo na to si Stephanie kasi maganda nga, no? Nung ano kasi nung bata to, natural naman na may crush-crush sa school, di ba? Nagagalit yan si Quiboloy. Kaya pinahinto, oh, hanggang ano lang, grade 3 ang bata. Oh, ngayon, titingnan mo parang ang galing magsalita pero lahat yun may ano, may binabasa. No? Kaya kawawa, kawawa. Ilang beses na din to si Stephanie na lumayas, no, sa compound, pero laging nahuhuli kasi walang ano, hindi marunong dumiskarte, hindi marunong mag-analyze kung ano yung dapat gawin. Meron bang lalayas na yung dala mo yung mga ilang ilang suitcases na ang lalaki, lalayas ka tapos mag-tricycle, mahuhuli ka talaga. So ganun ang sitwasyon, hindi siya advanced na mag-isip pa compared sa ibang ano, sa ibang mga pastoral na may mga utak. Yung mga may utak talaga na pastoral, wala na. Matagal nang lumayas. Pero itong mga ano, medyo kulang ng konti, nanatili doon. So ganyan po ang ano, ang sitwasyon doon at ang mga papel ng mga ito.
Ito yung si Stephanie, guys, na sinasabi ko sa inyo na lumaki kay PACQ. 3 years old pa to, kinuha namin doon sa ano, sa lola niya, tsaka sa nanay niya na former prostitute, no. Magkapatid, may kapatid siya na si Ruth. Dalawa po sila, tinuhog ni PACQ. Oh. Ngayon, tingnan nyo, ito yung sinabi ni PACQ kapag ka siya ay lumabas, traidorin siya. Patay. Pati yung kapatid niyang half brother niya na hindi naman connected sa kingdom, papatay ni PACQ. Tingnan mo kung gaano kadikit yung katawan nila. Yan ba ang picture ng pastor tsaka ordinary worker? Ngayon, anong nangyari dito kay Stephanie? Isa siya sa mga favorite ni PACQ eh, na mga pastoral. Excuse me, guys. So, ilang beses to nagpa-abort. Kamakailan lang, tinanggalan na ng ovary para hindi na mabuntis.
Wala pang 30 years old, 30 pa lang to guys. At anong nangyari pa nito? Hanggang third grade lang. Third grade, you guys. Ang ganda-ganda. Ganyan. Isa lang to sa example sa mga buhay na sinira ni PACQ.
Ang makagamit sa inyo ang anak lang. Walay lain, mao na'y kabubuton niya. Ikaw, pani, may number one niya. Ikaw, pani, may inahan ka din, may isuon ka. Katong isuon nimo, pati nang imo isuon sa gawas. Kung doon na tanan, walay ibili na na. Hindi na kalalo ang commitment nato diri. Kay gihimo na mong pastoral para sa anak lang mo.
Sino nga ba ang nagsasabi ng totoo sa dalawang ito? Kung hindi totoo ang sinasabi ni Arlene Stone, ano naman kaya ang motibo niya para direktang pangalanan si Stephanie sa mga isyung kinasasangkutan ni Quiboloy? Totoo naman kaya ang sinasabi ni Stephanie sa videong ito? Kung hindi ka naniniwala, ano sa palagay mo ang motibo niya para magsinungaling? Sa pagkakataong ito, opinion mo ang mahalaga. Ano ang masasabi mo hinggil sa dalawang magkasalungat na kwentong ito? I-comment lang ang iyong obserbasyon. Muli ay magandang araw at salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay. Pagpalain po kayo ng Panginoong Diyos.